Alam nyo ba kung paano nagsimula ang kasaysayan ng ating bansang Pilipinas? Bago pa man dumating ang mga banyaga, mayroon ng mga taong unang nanirahan dito. Bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating video. Isang malaking tulong ito sa aming mga content creators. Kaya tara na, samahan mo ako hanggang dulo. Tinatayang halos sixty thousand taon na ang nakalilipas, may mga sinaunang tao na naglayag gamit ang mga bangka o balsang gawa sa kahoy. Dumarating sila mula sa iba't ibang lugar at unti-unti silang nanirahan sa iba't ibang bahagi ng kapuluan. Habang lumilipas ang panahon, unti-unting lumaki at umunlad ang mga pamayanang ito, hanggang sa mabuo ang mga organisadong lipunan na maituturing na parang mga sinaunang estado. Bandang four thousand B C, dumating ang mga Austronesian, mga taong bihasa sa dagat. Sunod-sunod ang alon ng kanilang pagdating sa Pilipinas. Sila rin ang nagpasimula ng wikang Malayo-Polynesian na ginagamit pa rin natin hanggang ngayon. May mga ebidensya rin na nagsasabing may kulturang jade o hiyas na umiiral sa bansa noong panahon ng Neolithic o bagong panahon ng bato. Pagsapit ng one thousand B C, may apat na uri ng lipunan na lumitaw. Ang mga tribo, ang mga mandirigmang grupo, ang mga mayayamang pinuno, at ang mga bayang malapit sa pantalan. Nakarating din sa bansa ang teknolohiya sa paggawa ng metal, dala ng kalakalan mula sa India. Noong three hundreds hanggang seven hundred A D, aktibo na ang mga Pilipinong mangangalakal sa pakikipagkalakalan sa mga kahariang Indianized sa Timog Silangang Asya at mga karatig na bayan sa silangan. Dito rin pumasok ang impluwensya ng Hinduismo at Budismo sa ating kultura. Ayon sa mga nahukay na gamit sa Vietnam, Taiwan, Thailand at Pilipinas, malawak ang naging network ng palitan noon. Nagpapalitan ng mga alahas, ginto at iba pang mamahaling kagamitan. Noong unang siglo A D, nagsimulang kumalat ang kultura ng India sa Timog Silangang Asya. Sa ilalim ng pamumuno ng mga dinastiyang Pallava at Gupta, lumaganap ang kanilang mga tradisyon hanggang sa marating ang ating kapuluan. Isa sa mga mahalagang dokumentong natagpuan sa ating kasaysayan ay ang Laguna Copperplate Inscription na may petsang nine hundred A D. Dito mababasa na pinatawad ng pinuno ng Tondo si Namwaran at ang kanyang pamilya sa kanilang pagkakautang. Makikita rin dito ang paggamit ng matalinong sistema ng sukat, bigat at kahit astronomiya. May halong Sanskrit ang mga salita sa dokumento, patunay ng matinding impluwensya ng Hindu at Malay sa ating mga ninuno. Pagsapit ng taon thousand, marami nang nagsasariling pamayanang dagat sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Pero wala pa ring isang pamahalaang nagbuklod sa buong kapuluan. Ang bawat lugar ay may sariling pinuno at may ilang tribo sa bundok na malaya sa pamumuno ng mga hari.
Minsan na naapektuhan o napapasailalim ang mga ito sa mas malalaking imperyo tulad ng Majapahit, Dinastiyang Ming ng China at Kaharian ng Brunei. Noong twelve twenty-five, naging sentro ng kalakalan ang Kahariang Ma-i sa Mindoro. Ayon kay Chao Jukua, isang taga-China na nagsulat ng Description of the Barbarous Peoples, matapat daw makipagkalakalan ng mga taga-Mai. Noong thirteen hundreds, sakop ng Imperyong Majapahit ang ilang bahagi ng Luzon at ang Sulu. Ngunit hindi ito naging madali, may mga tribo ring lumaban, nagkaroon ng mga digmaan, at kalaunay lumaya rin ang Luzon at Sulu. Nang humina ang Majapahit, nagsimula namang lumaganap ang Islam sa rehiyon. Noong thirteen eighty, dumating sa Sulu si Makhdum Karim, isang mangangalakal mula sa Johore. Siya ang unang nagpakilala ng Islam sa ating bayan. Sumunod si Sharif ul-Hashim, isang Arabong Muslim na nakapag-asawa ng anak ng hari ng Sulu at itinatag ang Sultanato ng Sulu. Sa Mindanao naman, si Sharif Mohammed mula Johor ang nagpalaganap ng Islam. Gaya ng pagdating ng Hindu at Buddhist na kultura noon, ganun din ang naging epekto ng Islam na ipasa sa pamamagitan ng kalakalan at pakikipag-ugnayan. Nang maging malaya ang Brunei mula Majapahit, inanyayahan nila si Sharif Ali mula Mecca upang maging pinuno. Lalong lumawak ang saklaw ng Islam sa Pilipinas sa pamamagitan ng mga paglalakbay at pangangaral ng mga Muslim mula Malaysia at Indonesia. Noong fifteen twenty-one, narating ng mga Kastila ang Pilipinas. Pinamunuan ito ni Ferdinand Magellan, isang Portuges na naglayag para sa Espanya. Unang dumaong si Magellan sa isla ng Homonhon at kinamkam ang mga isla para sa bansang Espanya. Nakipagkaibigan siya sa ilang lokal na pinuno tulad ni Raha Humabon at na-convert pa ang ilan sa kanila sa Katolisismo. Pero hindi nagtagal ang tagumpay ni Magellan. Sa laban sa Mactan, napatay siya ni Lapu-Lapu, isa sa mga pinunong tumutol sa pananakop. Pagkalipas ng ilang taon, nagpadala muli ng mga ekspedisyon ang Espanya. Noong fifteen forty-three, ipinangalan ng isa sa mga grupo ang mga isla bilang Pilipinas mula sa pangalan ni Prinsipe Felipe ng Austria na naging Haring Felipe Segundo ng Espanya noong fifteen fifty-six. Taong fifteen sixty-five, dumating si Miguel Lopez de Legazpi mula Mexico at itinatag ang unang pamayanang Europeo sa Cebu. Sa pamamagitan ng diplomasya at pananakop, nakuha nila ang mga lugar tulad ng Kaharian ng Tondo at ginawa nilang sentro ang Maynila. Noong fifteen seventy-eight, sumiklab ang Castilian War sa pagitan ng mga Kristiyanong Kastila at mga Muslim mula Brunei. Ang mga sundalo ng Espanya ay hindi lang mga Kastila, kasama rin dito ang mga katutubo mula Mexico at South America, gaya ng mga Aztec at Inca na dinala rito bilang sundalo. Sa matagal na panahon, naging mainit ang banggaan para sa kontrol ng buong kapuluan ng Pilipinas, pero ang mga sundalong Kristiyano noon ay hindi puro Kastila lang.
Halo-halo sila, kasama na ang mga katutubong Amerikano tulad ng mga Aztec, Mayan at Incan na dinala pa mula Mexico at South America. Pinamunuan sila ng mga opisyal na Kastila na katuwang ang ilang Pilipinong mandirigma sa mga laban sa iba't ibang bahagi ng Southeast Asia. Pero hindi rin basta-basta ang kampo ng mga Muslim. May suporta sila mula sa malakas na Ottoman Empire. Sa hanay nila, may mga mandirigmang Malay at may mga pinadalang tropa mula sa Ottoman Empire na kinabibilangan ng mga Turk, Egyptian, Swahili, Somali, Indian at iba pa. Sa huli, walang panalong kampo. Ang naging resulta ay status quo antebellum o balik sa dati ang lahat. Pagkalipas ng dalawampung taon mula nang sakupin ang Luzon, kapansin-pansin na ang pag-usad ng pananakop at pagpapalaganap ng Kristyanismo sa mga isla. Sa Maynila, itinayo ang isang malaking katedral at palasyo ng obispo. Sa iba't ibang isla, nagsulputan ang mga simbahan at monasteryo. Marami na ring Pilipino ang yumakap sa bagong pananampalataya. Dumating din ang mga pamilyang Kastila at Meksikano para manirahan at unti-unting nabuo ang mga matitibay na komunidad. Dahil dito, halos buong kapuluan ay napasailalim na sa kapangyarihan ng Espanya. At dito na rin isinilang ang unang pagkakabuo ng bansang tinawag na Pilipinas. Kasama ng pananakop ang pagpasok ng Kristyanismo, batas, at ang pagtatayo ng kauna-unahang modernong unibersidad sa buong Asya. Sa simula, ang Pilipinas ay pinamunuan ng Viceroyalty ng New Spain na nakabase sa Mexico, pero kalaunan ay direkta na itong pinamahalaan ng Espanya. Pero sa paglipas ng panahon, hindi rin nakatiis ang mga Pilipino sa pang-aabuso ng ilang Kastila, kaya't nagsimula ang sunod-sunod na pag-aalsa. Sa bandang huli, natapos din ang pamumuno ng Espanya matapos ang digmaang Espanyol-Amerikano noong eighteen ninety-eight. At dito na napunta sa kamay ng Amerika ang Pilipinas. Nagbuo ang Amerika ng tinatawag na Insular Government para mamahala sa bansa. Noong nineteen oh seven, itinayo ang isang assembly kung saan pinayagan ang halalan ng mga kinatawan ng bayan. Sa Jones Act, ipinangako ng Amerika ang pagbibigay ng kalayaan. Kaya noong nineteen thirty-five, itinatag ang Philippine Commonwealth, isang pansamantalang pamahalaan bilang paghahanda sa pagiging ganap na malaya. Pero hindi pa tapos ang kwento. Noong nineteen forty-two, habang kasagsagan ng ikalawang digmaang pandaigdig, sinalakay at sinakop tayo ng mga puwersa ng Hapon. Pagsapit ng nineteen forty-five, nakalaya tayo muli sa tulong ng Amerika. At noong Hulyo four, nineteen forty-six, sa bisa ng Treaty of Manila, tuluyan nang nakamit ng Pilipinas ang kasarinlan. Simula noon, nagsimula ang bagong kabanata ng bansa.
May mga kaguluhan, may panahon ng diktadurya, pero may malalaking tagumpay din. At ang naging unang pangulo ng bagong malayang republika ay si Manuel Roxas. Kasabay ng kalayaan, isinuko ng Estados Unidos ang soberanya sa bansa. Ngunit sa kabila nito, nanatiling malaki ang impluwensya ng Amerika sa ekonomiya ng Pilipinas. Sa di inaasahang pagkakataon, pumanaw si Roxas noong nineteen forty-eight dahil sa atake sa puso. Ang pumalit sa kanya ay si Elpidio Quirino na namuno hanggang nineteen fifty-three. Sa dekada singkwenta, may ilang komunistang grupo na nagbanta sa kapayapaan pero sila'y nasupil din kalaunan. Sa kalagitnaan ng dekada sesenta, isang mahalagang yugto ang naganap. Nahalal si Ferdinand Marcos noong nineteen sixty-five at namuno hanggang nineteen eighty-six. Ang kanyang panunungkulan ay sumaklaw sa pagtatapos ng Ikatlong Republika nineteen sixty-five to nineteen seventy-two at ang panahon ng Batas Militar nineteen seventy-two to nineteen eighty-one. Isang madilim na yugto na puno ng takot, katiwalian at kaguluhan. Pero noong nineteen eighty-six, sa tulong ng makasaysayang People Power Revolution, napatalsik si Marcos at napalitan ni Cory Aquino ang unang babaeng pangulo ng Pilipinas. At mula noon, limang pangulo na ang sumunod sa kanya. At tuloy pa rin ang pag-ikot ng kasaysayan ng ating bansa. At dito nagtatapos ang ating paglalakbay sa kasaysayan ng ating mahal na Pilipinas. Isang aral na puno ng tapang, sakripisyo at pag-asa. Sa bawat hakbang ng ating nakaraan, natutunan nating mahalin at pahalagahan ang ating kalayaan. Huwag kalimutan mag-like, share, at mag-subscribe sa Aster Polo T V P H para sa mga susunod pang kwento at aral na tiyak na makikinabang tayo.